Hello mga kaido, magluluto po tayo ng ating ulam for tonight. Ang tawag nga po namin sa ulam na yan mga kaido ay lablabi. Ewan ko nga sa mga iba mga kaido kung anong tawag nila dyan. Bale, iluluto ko siya sa tubig mga kaido pagkatapos i-drain ko. Nagsalang na nga muna ako ng tubig mga kaido para ito ay magburek-burek. At syempre mga kaido, pag kumulo na ilalagay na po natin tong lablabi. Pag naluto na nga tong ulam na to mga kaido ay magri-green siya ng tulad ng ganito. Itong ulam nga na ito mga kaido ay mabilis lang maluto.
At nung naluto na mga kaido ay nilagay ko na dito sa strainer. Para sa ganun mga kaido ay matatanggal yung tubig niya.
At nung nailagay ko na nga dito sa bowl mga kaido ay nilagyan ko na rin siya ng kamatis. Di ko alam sa inyo mga kaido kung gustong gusto niyo itong ganitong ulam, pero sa amin kasi gustong gusto namin, lalo na pag merong lasuna. At syempre mga kaido, hindi mabubuo ang ating salad kung wala po tayong ilalagay na bagoong.
Nagtangken nga bagoong.
So ayun lang guys ang ating mini vlog for tonight, for today's video.
Tikiman na, nagimas, kabsat.
At dito na nagtatapos ang aking video mga kaido. Don't forget to subscribe our channel. Please click the notification bell for more updates. Bye-bye!